Hindi na naman sumipot si Vice President Sara Duterte sa plenary debates ng Kamara kaugnay po sa hinihinging 2025 budget ng kanyang opisina. Binigyan pa nila ng isang pagkakataon ang bise pero kung no-show pa rin siya, dedesisyonan na raw ng komite ang panukalang pondo ng OVP. Nagbabalik po si Marianne Enriquez.
Sara Duterte!
Nagprotesta kanina sa harap ng Kamara ang mga rallyista kasabay ng muling pagharap sana ni Vice President Sara Duterte sa deliberation ng budget ng Office of the Vice President. Pero gaya ng ikalawang pagdinig ng House Committee on Appropriations, hindi ulit dumalo si VP Sara at ang ibang opisyal ng kanyang opisina. Nasa Daet, Camarines Norte ang bise at binisita ang ilang grupo at lokal na opisyal. Ikinadismaya ito ni House Minority Leader Nonoy Libanan.
Nagtatanong pa rin kami, nasaan po ang ating Vice President? Kasi kanina naka-schedule po kami sa 10 o'clock at walang magandang explanation.
9 na ahensya ang nakalinyang sumalang sa budget deliberation sa plenaryo. Kung wala pa rin kinatawan ng OVP hanggang matapos ang sesyon ngayong gabi, mapipilitan na naman ang mga kongresista na i-defer ulit o ipagpaliban ang deliberasyon sa pondo ng OVP. Nagpadala lang ng sulat si Vice President Sara Duterte dated September 11 kay OVP Budget Sponsor Congressman Zia Alonto Adiong na sinasabing naipasa na nila ang mga kailangang dokumento kaugnay ng kanilang 2025 budget proposal. Ipinauubayan na raw nila sa Kamara ang kanilang budget para sa susunod na taon, bagay na hindi umubra sa minorya. Sa Miyerkules target ipasa ng Kamara ang mahigit 6 trillion pesos na proposed budget sa susunod na taon. Kapag hindi pa rin nagpadala ng kinatawan ng OVP hanggang sa Miyerkules, mayorya na ang magpapasya kung magkano ang ilalaang budget sa opisina ni VP Sara sa 2025. Higit 2 billion pesos ang inihinging pondo ng opisina ng bise, pero una nang inirekomenda ng Appropriations Committee na tapyasan ito ng 1.3 billion pesos. Kung pahirapang lumusot ang budget ng opisina ng bise sa Kamara, kabaligtaran naman ang pagpasa ng budget ng Senado sa Office of the President. Wala pang 10 minuto kanina, aprobado agad ng Senate Subpanel on Finance ang 10.506 billion pesos na proposed budget ng tanggapan ng Pangulo. Si Executive Secretary Lucas Bersamin ang naging kinatawan ni Pangulong Bongbong Marcos.
Your Honors, the President values the cooperation between our branches in the fulfillment of our common goal of development. Thus, the Office of the President will fully cooperate with the Congress in its exercise of its constitutional mandate as the keeper of the purse.
Sunod ng pagdedebatihan sa plenaryo ng Senado ang panukalang budget ng Office of the President.
Morning, sir. And of course, the OP team.
Nagbabalita mula sa Frontline, Marianne Enriquez, News 5.
Mga kapatid, Ed Lingao po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa ating bansa. Para sa mas malalimang pagtalakay at paghimay sa mga issue at headlines, tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News5.